For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami sa mga kaganapan namin sa araw na ito. Sa pagsama nga pala namin ngayon ay wala nga pala ito sa plano na pupunta kami ng Kalibo. Dahil aalis nga pala itong Stitch na tricycle namin, kaya sasama na naman kami sa pag-alis nito. Yung una nga pala namin pinuntahan ay dito nga pala sa City Hardware sa Tigayon. Dahil may pinapabili nga pala yung tatay dito sa City Hardware. Hindi na nga rin pala ako sumama doon sa loob dahil sobrang dami na nga rin pala nila pumasok. Kaya dito na nga lang din pala kami naghintay sa labas. Nung nabili na nga pala nila yung pinapabili ng tatay, ay dumiretso nga pala kami rito sa Pook Port. Dito nga rin pala makikita sa Pook Port ang Grand Carnival. Nung una nga pala kami rito pumunta ay hindi pa nga pala gumagana yung Ferris wheel nila. Pero ngayon din nga pala ay halos lahat ng mga rides nila ay gumagana na rin. Sobrang tuwang-tuwa nga rin pala ito mga pamangkin namin dahil nakakapaglakad sila rito sa Pook Port. Tuwang-tuwa nga rin pala sila sa paglalakad, pero kami nga pala nagbabantay ay kinakabahan. Dahil mukha nga rin pala matutumba sila dahil sa lakas nga pala ng hangin. Nung medyo madilim na nga rin pala ay nagkaya na nga rin pala kami na umuwi na. Pero bago nga pala kami umuwi ay dumaan nga pala kami rito sa Gaisano Grand. Sabi ko nga pala sa mga kasama ko ay dumaan nga muna kami rito sa Gaisano Grand dahil bibili nga pala ako ng pan-dessert namin. Bibili nga kasi ako rito ng pan-dessert namin para sa Pasko at bagong taon. Dahil wala pa nga pala kasi ako nabibili kahit isa. Bibili na nga lang pala ako ngayon ng pang spaghetti namin tsaka graham. Para sa araw nga pala ng Pasko ay konti na lang yung kailangan namin bilhin. Dahil same lang din naman yung ihanda ko para sa Pasko at bagong taon. Dahil kinabukasan na nga rin pala ay Christmas party nitong pamangkin namin, kaya naghanap na nga rin pala kami na pa-exchange gift niya. Dahil grade two pa nga lang pala sila, kaya pagkain nga pala yung exchange gift nila. Kaya chocolate tsaka biscuits na lang yung binili namin para sa kanya. Dahil yung exchange gift nga pala nila ay nagkakahalaga ng fifty pesos. Nung kompleto na nga rin pala lahat ng binili namin ay nagbayad na nga rin pala ako rito sa cashier. Pero habang nilalagay ko nga pala lahat ng pinamili namin dito ay mukha talagang mayroong kulang sa mga pinamili ko. Napapaisip na nga rin pala ako rito kung ano nga bang kulang sa mga pinamili ko. Kung ano pa nga pala yung punta ko talaga rito na kailangan kong bilhin, ay yun pa talaga yung nakalimutan ko. Nung naalala ko nga pala kung ano nga pala yung kulang sa mga pinamili ko ay bigla na nga lang pala ako napasabi sa pinsan ko na hindi nga pala ako nakakuha ng biscuit ng Graham. Kaya sabi ko na nga lang pala ay sa Bangan na lang ako bibili. Dahil sigurado nga rin pala ako na marami sila ngayong stock dahil season nga pala. Katapos nga pala namin doon sa Gaisano Grand, ay dumiretso nga pala kami rito Sa plaza ng Kalibo. Hindi nga pala kami rito mamamasyal kundi bibili nga pala ako ng case para sa phone ko. Dahil kahit anong oras na nga rin pala nito ay bukas nga pa rin pala rito yung tindahan ng casing. Hindi nga rin pala ako rito nakabili dahil wala nga pala silang available na phone case para sa phone ko. Kaya andito na lang muna. Paalam!